Sa Monkayo, Davao de Oro, nasamsam ng otoridad ang mahigit 700,000 piso na halaga ng suspected shabu at arestado ang top 8 high-value individual sa isinagawang search warrant ng otoridad. Sa bisa ng search warrant, naaresto ng mga operatiba ng Regional Police Drug Enforcement Unit 11 ang Regional Top 8 High-Value Individual na si alias Bobong nitong Hulyo 5 sa Purok Duranta, Barangay Union, Monkayo, Davao de Oro. Nasabat sa operasyon ang 105 grams ng hinihinalang shabu na may tinatayang standard drug price na 714,000 pesos. Kabilang sa mga ebidensyang nakuha ang 19 na heat-sealed transparent plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu at isang malaking glass tooter. Si alias Bobong ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Monkayo Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon ng kaso. Pinuri naman ni Police Brigadier General Joseph Arguelles, Acting Regional Director ng Police Regional Office 11, ang matagumpay na operasyon na pinangunahan ng RPDEU 11, katuwang ang Monkayo MPS, Regional Intelligence Division, Provincial Intelligence Unit, Provincial Drug Enforcement Unit ng DDOPPO at 1st Davao de Oro Provincial Mobile Force Company. Ayon kay Police Brigadier General Arguelles, ang operasyon ay patunay ng walang humpay na kampanya ng Pro 11 laban sa ilegal na droga at mga wanted na personalidad, alinsunod sa direktiba ni Chief PNP Police Brigadier General Nicolas Torre III sa pagpapatupad ng mas epektibo at makataong anti-drug strategy.